Siya si Lakambini Chiu, ang panganay na anak ng pamilya Chiu. May limang magkakapatid, si Lakam, Twinkle, William, Kim Chiu at John Paul. Ipinanganak si Lakam noong nineteen eighty-one. Siya ngayon ay kasalukuyang forty-four years old. Lumaki siya sa isang pamilyang dumaan sa hirap at pagbabago dahil sa paghihiwalay ng kanilang mga magulang noong nineteen ninety-eight. Lumaki silang magkakapatid sa ilalim ng pangangalaga ng kanilang lola. Dahil sa kalagayang iyon, madalas silang lumipat-lipat ng tirahan. Tumira sila sa Tacloban, Cebu, Cagayan de Oro, General Santos, Mindoro, at kalaunan ay nanirahan sa Cebu City muli noong two thousand six. Si Lakam ay may karanasan sa pagiging entrepreneur. Simula two thousand twelve, nagtayo siya at namahala ng mga franchise, kasama na ang isang branch ng Potato Corner. Noong two thousand thirteen, naglunsad din sila ng branch ng Julie's Bake Shop, isa sa pinakamalaking bakery chain sa Pilipinas. Dito siya humawak ng logistics, inventory at pang-araw-araw na operasyon. Sa mas malaking ventures, noong two thousand twenty-two, nag-manage siya ng isang fashion or accessory brand, ang House of Little Bunny, na leather goods label ng kanyang kapatid na si Kim Chiu. Sinasabing siya ang may hawak ng internal operations at financial coordination habang lumalaki ang brand. Samantala, ikinagulat nga na marami ang pagsasampa ni Kim Chiu ng reklamong qualified theft laban sa kanyang kapatid na si Lakambini Lakam Chiu. Hindi nila inaasahang hahantong sa korte ang hidwaan ng magkapatid. Mahirap din para sa iba, lalo na sa kulturang Pinoy, na tanggaping magagawa ni Kim na ipakulong ang sariling kapatid kung sakaling matalo ito sa kaso. Naghain si Kim ng reklamo sa Office of the Assistant Prosecutor sa Quezon City noong December two, twenty twenty-five. Ayon sa reklamo, may malaking halaga mula sa business assets ni Kim ang nawala at si Lakam, siya ang humawak sa pamamahala ng negosyo at sinasabing siya ang responsable. Sa pahayag ni Kim, sinabi niyang mahirap ang desisyon at ginawa niya ito hindi lamang para protektahan ang kanyang negosyo, kundi pati na rin para sa mga empleyado nito. Hanggang ngayon ay hindi pa naglalabas ng pahayag si Lakam tungkol sa isyong naghatid ng lamat sa kanilang relasyon. Malaking halaga ng pera ang sangkot sa desisyon ni Kim na sampahan ng reklamo ang sariling kapatid na inaakusahang lulong sa kasino. Ayon sa ulat, nalulong umano sa sugal ang kapatid ni Kim. Madalas umanong nakita si Lakam sa isang sikat na kasino noong Pebrero dos mil twenty-five. Sa ulat naman ng P E P, sinabi ng dating empleyado ng kasino na nagpakilala umano itong si Lakam na manager ni Kim. Sinabi ng dating empleyado ng kasino na alam sa entertainment industry sa Pilipinas na ang Star Magic at hindi si Lakam ang namamahala sa showbiz career ni Kim. Nabanggit ng dating casino employee na manager nga ni Kim ang pakilala ni Lakam doon na isa sa mga V I P client ng casino dahil milyon-milyong piso umano ang halaga ng kanyang isinusugal.
Maselan ang isyu dahil tiyak na ikakasira ito ng maayos at magandang samahan ng magkapatid. Pero bago ito, mayroong blind item na ipinalabas ang entertainment portal sampung buwan bago nagsampa ng reklamo si Kim. Ayon dito, mahigit fifty million pesos ang perang naubos ni Lakam sa kasino. Maari umanong hindi alam ni Kim na naadik sa sugal ang kanyang kapatid na matapang na naglustay ng salapi. Sa dulo, ang desisyong magsampa ng kaso laban sa sariling kapatid ay hindi basta-basta. Habang hinihintay ang magiging hatol, isang tanong ang bumabangon. Tama ba na umabot sa kulungan ang sigalot ng magkapatid? Ang kwento ay hindi pa tapos at mas malalim pa ang katotohanang hinihintay nating lahat. I-comment ang inyong reaksyon sa ating comment section at sa mga hindi pa nakapag-subscribe, huwag kalimutan na mag-subscribe sa Showbizcaster. Maraming salamat po.